Paano tayo magtrabaho, be? O, ayan. Wala na. Natanggal na yung ano, wifi. Paano na? Makulit tong makulit na to eh. Magtatrabaho tayo eh. Kaper. Hmm. Wala na oh. Tanggal na yung ano natin. Wala na. <laughs> Oh. Wala na. Sisira yung wifi na ano, laptop natin, be. Pasaway itong batang to eh. Hmm, ayan. Nagmamadali pa, nagmamadali. Halika nga, kumain ka na nga dito, dali. Itong pagkain mo. Hmm. Kain ka nga dyan. Ay, ayaw. May sabaw nga yan eh. May gatas yan eh. Pasaway ito. Diyan ka lang ha. Paano tayo magtrabaho nito, be? Tayo magagawa. Wala na. Kaper! Papalabasin na talaga kita, be. Mukha mo, oh. Mukhang may gagawin, may binabalak na masama, ah. Ito lang, ha. Ay, wala. Wala na. <laughs> Tulog ka na? Shh. Mahal, yung ano, oh. Baso. Psst. Ayan na. Pinuntahan niya yung baso. Ay, ewan ko sa'yo, Kaperoti. Makulit. Kung mabalik, babalik dito, ah. Ay, naku. Kaper! Baba ka na. Wala na, oh. Hindi na tayo makagalaw, oh. Oh. Oh, ay ka na, dali. Alis, alis dyan. <laughs> Pasaway talaga. Oh.
Wala. Negative. Patutulugin muna kita, Kaps. Patutulugin muna kita. May nagyayaw-yaw dun sa baba. Sino kaya yun? Topo yata. Hindi makapagtrabaho sa'yo eh. Pagkatapos mangulit mga kababayan. Lumafang. <laughs> Pagkatapos mangulit. Gutom? Baba, baba, ba, tabunan mo pa ah. Eh, may natira pa. Ubusin mo. <laughs> Ah, tapos na. Ay, sagot ka pa ah. Huwag ka na umakyat dito ah. Wala akong magagawa ditong batang ito. Oh, wala na. Ha? Ano na ng type oh? Oh. Kasi yung kamay ko, inaano niya eh oh. <laughs> Trabaho, trabaho na tayo na maayos. Wala tayo dito magagawa, be.